Six na paraan para labanan ang katamaran. one. Gumawa ka ng malinaw na layunin para meron kang direksyon. two. Hindi kailangan ipagsabay-sabay ang mga gawain. Magsimula ka muna sa maliit para makapagsimula ka. three. Gumawa ka ng routine o pang-araw-araw na schedule. four. Iwasan mo muna ang mga distractions tulad ng cellphone. Mag-focus ka muna sa nakatakdang gawain. five. Kung ano ang nakaplano, dapat bigyan mo ng aksyon. six. Gantimpalaan ang iyong sarili kapag nakumpleto ang mga gawain upang manatiling motivated. Tatlong pagkain na makakatulong sa panahon ng regla. one. Saging. two. Dalandan. three. Kamote.